po sa pagmamahal nyo sa ating dating Pangulo. Salamat po sa pagmamahal nyo sa ating Vice President. Salamat, Mayor Pulong, at nandito ka pala. Salamat, Senator Robin. Salamat, Mayor... Salamat sa aking kaibigan, Atty. Vic Rodriguez. At lalo, lalong-lalo na po kayong lahat na hindi nagmamaliw ang inyong pagmamahal sa ating bayan. Napaka-problemado po ng ating bansa, ngunit huwag po tayong mawawalan ng loob. Magsama-sama po tayo para ayusin po natin ang ating bansa. Akala ko po, nung... nag-issue ng... Resignation order ang ating Pangulo ay eh. akala ko totoo na eh. Akala ko naman yung bureaucratic reset. Kahit kunti lang naniwala ko, baka okay naman yata ito. Ah. Wala rin. Nakalaya mong naglagay siya ng PNP si Tore na naman. <laughs> Kilala niyo ba si General Tore? <laughs> si General Tore, <laughs> bakit siya yung nagpanggap na representative ng Interpol? Ball, eh? Hindi totoo yun sapagkat kung totoo na nakipag Cooperate ang Interpol sa ating bansa. Dapat sana nakausap niya. Siguro yung Pangulo ng Pilipinas o kaya yung DILD Secretary. Ngunit wala naman tayong nakita na representative ng Interpol na pumunta sa Maynila. Meron ba kayong nakita? Pagkatapos nung inaaresto si Pangulong Digong, pinakikita ni General Torre yung kanyang cellphone, yung warrant of arrest nasa cellphone. Nakakita ba kayo ng ganun? Yeah. Hindi po ganun ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Dapat po yung representative ng Interpol ang pumunta sa Maynila Dala-dala niya yung physical copy ng warrant of arrest. Ganon po yung paraan, hindi po pinakikita sa cellphone. Yun po counterpart ng Interpol sa Maynila, ito yung PCTC. -PC. Ito yung executive director, nandun dapat, hindi nagpakita ang kanilang ginamit ay General Torre na walang kapangyarihan magsilpi ng warrant of arrest. Wala rin siyang kapangyarihan na bumasa ng Miranda Warnings. Bakit siya na naman ang na-appoint na PNP? PNP chief. So, ang buong akala ko, pag pinagtatanggal mo, pinag-resign mo lahat, ang miyembro ng iyong Gabania Gabinete, eh, Tanggalin mo na silang lahat, pumili ka na lang ng mas magaling. O hindi naman natatotoo eh. Tingnan po ninyo kung anong nangyari sa ating bansa. Yung ekonomiya natin, umirap na nang umirap ang ating bansa. Yung presyo ng pilihin, hindi na maabot ng kinikita ng karaniwang manggagawa. Nag-aaway nga sa kongreso ngayon eh. Kasi po sa taas ng bilihin, kinakailangan mag-legislate na lang no na yung sahod. 200 pesos per day, sabi ng House of Representatives. 100 pesos, sabi naman ng Senado. Ang tagal na magdebate. In the meantime, kawawa ang mga mamamayan. Bakit hindi na lang nilagay yung 150 pesos na lang, i-legislate na yan, pansamantala man lang, makaabot-abot man lang yung tinikita Hirap na hirap na ang Pilipino. Pagkatapos, hindi naman niya tinanggal yung mga economic managers. Nandun pa rin ang BBM. Nandun pa rin yung NEDA, pinalitan lang ang pangalan. Nandun pa rin ang, uh, ano ba yun? Department of Finance. DOJ! Eh, anong gagawin mo? Akala ko ba ang pangit ng na ating ekonomiya? Akala ko ba ayusin natin? Ba't hindi ka maglagay oh, sorry, ng matino? Naglagay ka pagkatas. Tinanggal mo pagkatas, nilagay mo sa ganito. Hindi hindi ko pwede yung ganun. Pero kaya po tayo nandito sapagkat nandito ang taong kinikilala natin ang pinakamabuti, ang pinakamagaling na presidente ng Republika ng Pilipinas. Akalain mong dadalhin dito may araw na. <laughs> yun po bang ating ustisya sa Pilipinas ay hindi na gumagana? Is our judicial system in the Philippines no longer functioning? Is our prosecutorial system in the Philippines no longer able to function? Hindi po totoo yun. Umiiral, gumagana, umaandar ang ustisya ng ating bansa. Kung nagkamali ang sino mang Pilipino. Kung nagkamali halimbawa ang isang naging pangulo, na. o dilitisin natin, edi husgahan natin, pero sa sarili nating patakaran, sa sarili nating batas, hindi sa batas ng ICC. Pagtyagaan na lang po natin kahit anong mangyari, mawawalan din ang saysay ang ginawa nila laban kay Pangulong Digong. Lalabas din po ang katwiran. matatagal lang po ng konti dahil may proseso. Wala ng jurisdiction ng ICC sa ating Pangulong Digong. Maniwala kayo sa akin. Pinatatagal lang nila sapagkat pinupulitika din dito yan. Mahirap lang magsalita kung akala nila tayo ay nagsasalita laban sa ICC. Hindi po. Ang sinasabi lang natin, kahit balibalik na rin mo ang pangyayari, wala ng jurisdiction po ang ICC. Pati po yung charge na kanilang ikinapit sa Pangulo, crime against humanity, hindi kakapit sa Pangulong Rodrigo Duterte. Sapagkat yung war on drugs, hindi po klasifikado na crime against humanity. Yung programa na ginawa niya is a is a legal it is a regular governmental action to wipe out drug problem in this in our country. Presidente Busia, siya ang nakakaalam ng mabuti para sa kanyang bansa. He should have been judged by the benefit, by the advantages Ripped by the Filipino people from his program. He should not have been judged from the number of people who were killed along the war on drugs. May mamamatay at may mamamatay. Alam naman nila yun. Eh. Sapagat ang nagsusulong sa droga mga kriminal. Lalaban at lalaban yung mga yan. Bakit kailangan mo siyang usgar sa bilang o sa tani ng matay? Kailangan husgahan mo ang isang programa doon sa nakinabang, milyon-milyong pamilyang nakinabang. Ngayon, bumalik na naman ang droga. Ngayon, bumalik na naman ang krimen. Kayo po ang nakakalam, ang mga kamagganak nyo sa Maynila ang magsasabi sa inyo. Bumalik na naman ang problema ng ating bansa. I saw you, take the food, ah. Eh kasi po, wala naman silang gustong gawin para ayusin. Salamat po sa inyong lahat. Alam ko po, isa po ako sa inyong ibinoto para maging senador ating na natin. Kahit nalayo po ang lugar na ito, alam kong nagpupulong-pulong kayo rito. Marami pong gawain sa Maynila. Ngunit kahit kahit konti sandali, kailanang tagpuin ko kayo rito. Para personal po akong magpasalamat. Lahat po kayong lahat, binoto po rin ako. Kung hindi yes! sa inyo, kung hindi sa inyo, baka natupad yung survey. Pakalain nyo naman, sa simula't simula pa, number 36 ako. Hindi man lang ako umangat. Yes! <laughs> Nung naawa sila sa akin, siguro bandang, bandang Pebrero yata yun. Napunta ako sa number 22.